Ayan guys, welcome to my vlog. Ayan, nakapasyal na dito sa Philippines. <laughs> Ayan, ang mga anakis ko at saka pamangkinis. Ayan, kumain sila ng fruits. Barbecue fruits. At ang daming mga street foods dito. Ayan. Gala-gala muna kami before pupunta sa Iligan bukas, magbabiyahe. Eto, naglakad-lakad kami dito sa May Roxas sa Davao City. Ayan, maraming mga barbecue sa mga gilid-gilid. <laughs> Ayan. Mga ano barbecue dito, guys. Ayan oh. Ayan oh, ang sasarap. Ang sasarap at ang mga drinks na palamig. Ayan. Ayan po. First time kong nakapasyal dito, guys. Kasi pinasyal ako ng pinsan ng asawa ko. Ayan. Pasyal-pasyal kami dito sa Roxas, Davao City. Yan oh, ang dami oh. Hi mga ka-viewers, kalam na gid nila. Ang daming tao dito, guys. Saan yung gikaon gani bi? Ah, hurot na.
Ang hulo.
<laughs> Prutas nga gi-barbecue. Ito pa ibabaw. Tora sa'yo, nakita na ko si Kuya.
Na, wala kami.
Ayan. Sorbeterong ice cream. Black charcoal na ice cream. Yun, mga
Ano po iyot ni?
Dugham di manghihilot dere. Manghehelots. Ang daming tao dito, guys. Nagpapahangin. Lakad-lakad portion. Ayan, nag-order sila ng ice cream. Ako, hindi ako kumain kasi sinipon ako. Nagpingot ang ilong. Ayan, avocado ice cream. Yan, avocado. Avocado, og ano yan? Obi yan. Yan, ayan, nagtusto pa yung dalawa. Ayan. Pasensya ka, Jocelyn, kasi sinipon ka. Kaya hindi ka makakain ng ice cream.
Ano dyan, te?
Avocado yun siya ang taste. Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan, nagmuni-muni si Jocelyn at nandito ako sa, ano yun, te?
Grabe dyan yung vlogger.
Dito ako sa TycherosWorld Coffee. Cafe. <laughs> Ayan dito, ang ganda-ganda po. Ayan, pinasyal ako ng pinsan ng asawa ko with sa mga pamangkin, yung anak niya, at syempre si, ayan, ayan, at saka yung anak ko andyan, at si Reka. Ayan, ang ganda-ganda dito guys. First time ko nakapasyal dito.
Nay ko ano, drinks.
Bebe. Guys, may pa ano dito sa labas.
Guys, itong TycherosWorld Cafe is malapit lang to sa Roxas, doon sa may night market. Ayan, nagutom kasi kami kaya ayan, pumasok kami dito at yung pagpasok ko dito, agay, wow, mapawaw ka talaga. Ang ganda pala. Ayan po. Gandang mag-relax dito sa labas. Ayan po, sobrang ganda talaga. Tapos, alam nyo ba yung mga food nila? Ay, ang sasarap. Ayan. Ayan. Ayan sila. Naghihintay.
Guys, ang mga gwapo kong pamangkinis. Ito, my daughter.
Eto, While nag-wait sa ibang order, ayan, kinakain muna namin yung french fries.
Ayan, pretty.
At syempre, chika-chika sa mga pamangkins.
Agoy. Lisod lagi ng mga gwapo ba?
At ayan nga, nabisto yung ano. <laughs> Ito po, ayan, chika-chikahan muna. Alam nyo guys, ang sasarap ng pagkain po nila, lalo na yung chicken wings nila na spicy. Ay, grabe, sarap. Thanks for watching. Bye-bye!
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para updated kayo sa mga latest video ko. Bye-bye!